Good afternoon, guys. Good afternoon. Alas 3 ngayon ng hapon. Ito, maglinis na naman ako. Ako na. Ito, daming rake, any kind of rake. Tapos, ito. Ito, ganito. Ganito din. Pabigat. Ewan ko pa kung saan na to. Ito siguro dalawa ang dalhin ko. Para magamit ito pag ano yung damo lalagay sa wagon. Ang gamit to. Kasi ano, tapos ito kailangan i-rake yung mga tapos mag-mower, kailangan i-rake yun. Sweeper, may sweepers lang. Ay, ewan ko, hindi ko alam ano, paano gawin yung asawa ko. Titingnan ko muna siya paano gawin bago ako ang gagawa. Paturo muna ako. Tsaka kailangan matrimmer muna itong mga sa gilid ng bahay. Pero ito lang muna ang dalhin ko. Gagawin kasi ayaw niya ako maggawa ng mag-trim. Kasi bago to gawin, ganito. Ito dito. Sa gilid ng bahay. Dito maano ng mower, maabot. Kaya kailangan to i-trim. May machine din siya para pang trim. Kaya lang hindi ko alam kung paano gamitin. Titingnan ko muna siya bago ako ang gagawa. Kasi mahirap pala yung ano eh. Wala pang alam. Kaya lang no, ito, kailangan pang gawin. Kung sa Pinas to, gunahin lang to eh. Kaya dito i-trim lang daw. Antayin ko lang siya. Siya magtrabaho. Ito. Kaya ang gagawin ko, ito. I-rake ko lang muna itong sa puno ng kahoy. Sa laruan ng mga bata dito. Kaya kunin itong mga ano, ito, mga dry leaves ako. Ito, i-rake ko. Kunin. Yan. Dami pa oh. Ano daw to eh. Ewan ko paano gagawin yan. May machine din daw magtatanggal dito. Yan. Kaya lang hindi ko alam. Antayin ko pa yung asawa ko. So, ito muna ang gagawin ko. I-rake ko muna itong mga ano na to. Kasi, ano eh. Ewan ko. Kasi ano maganda gamitin. Ito siguro muna ito. Gagawin. Kahit mainit oh, may araw. Pero malamig. Hindi naman gaano malamig. Okay lang. Ito ganito. Ano siya. Ito sa gitna para madala siya sa machine pagkuha. Kasi hindi siya pwede Ito. Tapos, ito lang. Guys, gagawin ko. Malinis muna ako. Sa susunod na namang video. Thank you for watching.